Diyan pala rin ito.
Hi!
Naka-video pala yan.
Magandang hapon! Kahit maulan kami ay nandito sa Picnic Grove. Pinasyal lang ang aming mga batuta. Ano, kuya? Hala! Kahit naulan, Kuya RJ! Ano?
Hmm.
Hindi bahay yan. Ay, oo nga, bahay. Naulan. Ah! Halika na, halika na. May airplane daw. Halika na, halika na, dali. Dito tayo. Kahit maulan, di mo si kuya, oh, naka ano lang.
Pwede naman dyan magsiro. Kung yan pwede naman.
Oo.
Hindi naka ano.
Table 1 to 50. Next, ano pa kasi?
Kaya yan eh. Mga ay, sa bagay, Bicol nga eh.
Oo, kaso di kaya kakaunti nga, ikaw lang nga kasi.
Kasi ano.
Kuya, hindi nagdala ng payong.
Kay ano, kay Eric. Para ano. Asan ba? Di ba nag-ano rin si Eric?
Oo, meron yun. Yan, kahit naulan, gala pa.
Kay John!
<laughs> Oo. Hala, sige. Wala, wala pala. <laughs>
Wala tawa si Jaren.
Para mga rukruk ng manok. <laughs>
Tuwan-tuwa si Jaren.
Ay. Yan, kahit naulan. Gumala.
Nagtagaytay ano?
O, Tagaytay ulit si Jared.
Si Kuya Angel nakarating na yan dun sa People's Park.
Dapat sa ano, sa
Puro pa lang siya.
Doon sa, ano, doon sa atin, gawin mo yung garden, parang garden yung taas, pasyalan.
Pasyalan. Ay, yung taas.
Talaga, puro bonggabilya lang.
Taas ng balay.
<laughs>
Pwede
Kaya buka ba ng ano,
Tapos,
pa ng kamote.
zipline?
<laughs>
Wala ba ang negosyo dito?
Zipline, diretso sa, ano,
Oo, baka masarap. Magabugso ka pa rin sa ano.
sa sulong.
Arayo.
tatawid ka tayo, Eduardo.
Sa Lipton.
<laughs> Maganda, tapos, ano, siyempre, magpasilbi. <laughs> Video to, hi. Happy ka, kuya? Happy? Ha? Nakapamasyal? <laughs> Kahit paulan?
<laughs>
Ay, nagalupad dito.
Ano? Umuuso talaga.
Ano, si ano, Mamando.
Ha? Ah, ayun sa zipline. Zipline. Maulan na hapon.
Wala yan.
Ah. Ano, uwian na?
Meron pa din.
Uwian na daw. Hapon na.
Yung mga ganun.
Ayan. Tao. Ayan. Ayan, walang tao.
Nak, ito pa! Akin na yung mga basura. Diyan. John! Saglit lang, papapaliwanag mo si Bunso. Ako na bibili mo.
Ganda.
Ihahangin ka dito. Dali, saan nakilala ko?
Saan na? Tayo na, tayo na. Uy.
Uy, asan na sila pupunta?
Uwi na, uwi na. Ulan. Naambon. Kailangan natin magtakip ng ulo baka sipunin.